Sa ibang balita, modus operandi ng isang beauty salon sa Cavite. Nabisto ng otoridad. Ang naturang salon kasi ginagamit umano sa pagre-recruit at pagta-training ng kanilang mga biktima. May report si Bien Manalo.
Sinalakay ng mga tauhan ng Department of Migrant Workers ang isang beauty salon sa Imus, Cavite na nagiging training hub umano ng mga illegal recruiter. Tumambad sa otoridad ang mga kemikal at iba pang kagamitan na ginagamit sa pagsasanay. Ayon sa DMW, modus ng illegal recruiter na singilin ang mga biktima ng 15,000 piso bilang training fee at saka pangangakuan ng trabaho sa Saudi Arabia bilang beauty salon worker.
Napag-alaman natin na itong DMJ Beauty Salon and Spa ay nagsasagawa ng recruitment operation dito sa salon kahit wala silang lisensya at walang pahintulot galing sa Department of Migrant Workers. At ngayon nga ay pinapasara natin para matiyak natin na wala nang magkakaroon ng problema o maabuso, ma-exploit, maloloko sa mga kababayan natin.
Napag-alamang karamihan sa mga biktima ay nagmula pa sa Mindanao. Naka-tie up din anila ang beauty salon sa iba pang recruitment agency na mahigpit na ipinagbabawal ng DMW o ang pagkakaroon ng exclusive arrangement ng recruitment agency sa training center. Samantala, ipinasara rin ng ahensya ang nagsisilbing boarding house ng mga biktima. Todo tanggi naman ang empleyado ng salon na si alias Trixie na may kinalaman siya sa naturang illegal recruitment. Sideline niya lang daw talaga ang pagtatrabaho sa salon nang ialok ito sa kanya ng mismong may-ari ng salon na kanya rin daw ka-churchmate.
Wala pa akong alam kasi ang alam ko po dyan, ano lang po yan, yung training center lang po siya. Training center lang po. Wala akong alam. Bali, ano lang po ako dyan, magto 2 months, 2 months po. Kinabahan po, syempre, kasi syempre, di ba, hindi ko naman expected na ganun yung mangyayari, di ba? Kinakabahan, di ba? Kasi ayoko rin man ma-involve sa ganyan.
Nagbabala naman ang otoridad sa mga illegal recruiter.
Doon sa mga illegal recruiter, eh kung hindi po kayo titigil, eh talaga pong magsisipag po at magpupursige yung Department of Migrant Workers. Tutugisin po namin kayo, papasara at ipapakulong po.
Posible namang maharap sa patong-patong na kaso ang may-ari ng salon, kabilang na ang habang buhay na pagkakakulong kung mapapatunayang sangkot nga siya sa illegal recruitment. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.